Uh, what's up mga kapaps, no?
Agana sa balakalakan na bida na matatangi
Good morning. For today's video mga kapaps is magbinisaya na lang ko mga kapaps uh, para ma-deliver na ko maayo ang atong istorya.
sa agama Islam. Dito sa
Uh, for today's video mga kapaps, no? Uh, kasal pala ng ng member ng Sagip Riders Club.
si Warren and Five. Unahan po natin sila maupo dito.
Uh, si walang iba kundi si Pobreng Lagan mga kapaps.
Oh, yes. Tawag ko sa kanina.
So kasal niya ngayon mga kapaps. So isa kami na imbitahan sa kasal nila kasi escort kami.
Ako ngayong araw. Naging masaya ngayong araw na ito.
So yan si So tara, pasok tayo.
Sa mabiyang magulang na asal na malo gagalaw-galaw
So shout out sa ating ikakasal natin ngayon, no. So dito ko na in inumpisahan yung vlog.
ikaw mangyayari sa kasal ko.
Yan.
Sabi ko,
So diyan kami tatayo mga kapaps.
ano na ako agad
So tapos itataas namin itataas namin yung
Ganap na ako. Ah, nakahanap naman ako ng
helmet, uh, signature ng mga rider kapag ikakasal ka.
hindi ako sanay. Sayang, kita nyo, tumatawa na kayo sa
Tapos dadaan sila sa ilalim dyan habang nakataas yung helmet namin mga kapaps.
mapapala. Baka gusto nagilap siya. May first time na to na may magpapakasal sa pamilya.
So
Ay, naliba na. May anak na, may apo.
shout out, punta natin yung ikakasal na.
Ako kasi mga industry, hindi ko mabigyan ng apo.
Shout out. Kung
Naiyak tuloy ako.
One eternity later.
Uya. Tumago yung tawagan niyo hingga makuha sa mga panawagan ting pamasa ko sa kuka kuha uyam. Uy, uy, nanaway. Sita na. Nanaway na sige, sige. Sila na sige. Anak kawin na taunan. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Zawajnaka wa ankahnaka al-muwakkalati al-makhtubataka Faiza uh, binti uh, Bando uh, Salanduan Bando nikahan Islamiyah sahihah ila Allah Ta'ala wa Rasul. Ito na ba ang babae na pili mo? Buong mundo na pag-usapan po natin. Baka dito lang sa Tequila. Ito na ba si Bay Faiza? Opo. Ah, ano ba dito sa tayo? O, ano na witness sa nato? Opo. Pangalawa, nang makasal na kami bay, siguro ang responsibility ng mga mga, mga magulang niya ay nakasalalay naman sa iyo.
Nagkakapigya ako pagkatsagol. <laughs> Pangatlo, para malaman mo, bago kayo matulog ni Bay, kasi mayroong ituturo ng ilang magulang mo si brother, mga konting mensahe lang, dapat sana mayroon kang matutunan. No? Kaya mo ba yun?
Opo.
Kaya, kayang-kaya niya. Dagdagan mo ba si Bay?
Hindi na.
Hindi na daw. <laughs> Dipindi na, dipindi. Joke lang yun.
Bismillah, Rahman, Rahim. Kabilto, Nikaha, Binafsi, Allah, Dalika, Surut, Al-Masjid. Tinalima ko, o kawin ko, by Faiza Bangga. Siya ko tinalima, nakaayon, kanubo, Kitabu ang sa Islam, Agama Islam, Inshallah. Tinatanggap ko po ang aking kasal sa pinama, pinakamamahal kong asawa, Bai Faiza Salanduyan Baclayon. Natupad ko ang lahat ng mga kondisyon sa kasal sa Islam. Inshallah, inshallah, inshallah.
Tumanong kami sa management. She is waiting for, o kunin na niya. Why? Dapat ka. Sumama ka dyan. Hanggang hindi mo makita, huwag kang
So yun, konting update lang mga kapaps, no. Uh, meron silang papun paputo dito. Yan. Shout out sa kanilang paputo. At uh, shout out din sa ating kasama.
Sana all.
Yan yung mga kasama natin ngayon mga paps. Siyempre yung O B R. So update update na lang ako mamaya mga kapaps.
Uh, official photographer, can you please paki-picture po for the first time the union of the Binoya and Van Buren families. Excited kay si Auntie mo baba. Paduol lang tagamay. Lapit tayo konti para sa ating first family picture. Sa kauna-unahang pagkakataon po, pinapakilala namin ang Binoya and Van Buren families. Ayan, one, two, three, ante. Unya na. One, two, three, smile. Pwede na ito tanggalin kadali atong mask. Tanggalin natin sandali ang mask para makita ang beauty. One, two, three, smile. Smile. Ah, thank you. Pwede na po tayo bumaba. Balik na lang po tayo mamaya. Ustaz, siya ka rin, asa na makaunggay na sa so good photograph.
Let's go.
Uy, nag-three kayo na po ang mga sabit po. Erika, asa si Erika? Hi! Ang asawa po ni Sir Jeff Anthony. Anong kulay sa inyo, Pareho sila ni Ida, kaya pala magharap sila. Hello? Mauna! Mauna ka dyan, Ida. Blue. Blue ba na? O blue Ida. Ida, katawag-tawag na karon. Uy, sir. Ay, wala mo lihok ba? Lihok ba? Uwi na ba mo? Ready, Ustaz?
Kasi friends ko talaga si Faiza. Plastic. Kasi hindi pa magsabi eh. Maraming maraming salamat po.
So, yun mga kapaps, nagbabalik Paps Rocky Moto Vlog. Ah, uh, konting update-update lang, no. So, tapos na yung program, yung kasal ni Paps Waren, Pobreng Laagan, no? So, mag-escort pa muna daw kami papuntang asa, asa ta malakaw? Asa ta mag-escort? Pagalungan. Pagalungan, guys. Sa bahay ng babae. Pais. Pais? Uh, yun, no? Abang-abang, stay tuned lang, guys. Peace out.
So, yun mga kapaps, uh, escort sa ami padulong og uh, pagal pagalungan sa bahay ng misis ni Warren, Pobreng Laagan. At merong ihahatid doon, siguro yung mga pagkain. So, yun. Stay tuned lang guys. So, sobrang init. Ah, tara, ride safe. <laughs> Shout out pala sa bagong kasal. Ah, congrats, Pobreng Laagan. Warren Binuya. Shout out. At syempre, shout out din sa ating kasamahan sa club, no? Uh, sa Gift Riders Club, shout out. At syempre sa
Sa kasamahan natin sa local motovlogger, uh, Wensky Motovlog, Exodus Moto Motovlog, at Lakwacherang Turista, at kay Tupe Motovlog, at kay Exodus Pobreng Laagan, shout out, congrats. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa kanila at sa akin, please subscribe at hit mo ang notification bell para updated ka sa mga bagong ilalabas namin na mga video, no? So palabas na kami sa highway. So yun guys, update na lang ako mamaya. So nandito na kami sa bahay ng misis ni Paps Waren, no? Dito sa Pagalungan. At malapit lang pala din sila. So update na lang ako mamaya. So yun mga pa, mga kapaps. So pauwi na kami. At uh, tapos na tapos na nakaadtog sa balay sa misis ni Warren. So pauli na mi, no? At dito ko na siguro tatapusin yung vlog ko, no? At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, uh, don't forget to like, share, and subscribe mga kapaps, no? And hit mo na din ang notif- notification bell para updated ka sa mga bagong ilalabas na video ko, no? I hope na enjoy kayo sa video natin, no? At sana di kayo magsawa na suportahan yung YouTube channel natin mga kapaps. So thank you for watching mga kapaps, and ride safe always.
Peace out.